Kamusta mga kasaliksik? Maraming mga salik ang nakakaapekto sa kung gaano kahaba ang itatagal ng buhay ng mga hayop sa Animal Kingdom. Bilang isang hayop na nakatira sa delikadong lugar o sitwasyon, ay nanaisin mo nga naman talagang maging pinakamalakas at pinakamabangis na hayop, upang sa gayon ay ikaw ang maghari at hindi maging biktima lamang. Kaya naman para sa video na ito ay mula sa naglalakihang mga giraffe hanggang sa mababangis na mga tigre ay kilalanin natin kung sino nga ba talaga ang 10 pinakamalakas na hayop sa buong mundo. Bakit kaya hindi kasama ang mga leon dito? Yan ang sabay-sabay nating aalamin. Kaya kung handa ka na ay simulan na natin. Number 10, Gorilla. Ang mga gorilla ay totoo namang hindi pangkaraniwan. Sila ay ang pinakamalaking ape sa buong mundo at ang pinakamalakas sa ganitong lahi. Kilala ang hayop na ito dahil sa tinataglay nilang kakaibang lakas. Umaabot ng hanggang 200 kilo ang kanilang timbang, pero kaya rin nilang bumuhat ng hanggang 2,000 kilo. Yan ay 10 beses na mas mabigat sa kanilang katawan. Salamat rin sa napakatitigas at lalaki nilang mga kamay, kaya nagagawa nilang maipamalas ang kanilang kakaibang lakas. Ang mga braso kasi ng mga gorilya ay pangkaraniwan na talagang malaki at mahaba. Umaabot ang arm span nila ng hanggang 2.5 meters. Ito ay dahil pangkaraniwan nilang ginagamit ang kanilang mga braso at kamay para lumambitin sa mga puno, at ginagamit din nila ito upang maglakad na nagpatatag at nagpalakas pa sa mga ito. Ayon din sa mga pag-aaral, 15 beses na mas malakas ang mga gorilya kaysa sa average na tao. Number 9, Tiger. Ang mga tigre ay ang pinakamalaking uri ng big cat sa buong mundo. May iba't iba silang mga species, pero ang pinakamalaki sa kanilang lahi ay ang mga Siberian tiger. Alam mo ba na ang mga tigre ay hamak na mas malakas kaysa sa mga leon? Yan ay ilang beses nang napatunayan sa maraming mga pagkakataon. Higit din talaga silang mas malaki kumpara sa mga ito. Umaabot ang haba ng kanilang katawan ng hanggang 2.5 meters at ang timbang naman nila ay umaabot din ng 300 kilos. Pero sa kabila ng mabigat at malaki nilang katawan ay sisiw lang para sa kanila ang umakyat baba sa matataas na puno. Kilala rin ng mga tigre bilang mga hayop na kayang pumatay ng mga prey na may 2 beses o higit pang mas malaki sa kanilang katawan.
Number 8. Grizzly Bear. Ang mga grizzly bears ay matatagpuan sa mga lugar ng Canada at sa bandang bahagi ng Northwest United States. Ang mga grizzlies ay isa sa pinakaimportanteng hayop sa ating mundo at sila rin ay isa sa pinakamalaking land mammal. Pero para sa kanilang lahi, ang mga grizzly bear ay ang pinakamalaking oso sa buong mundo. Hindi biro ang mga katangian nito na nagpapadelikado sa kanila. Unang-una ay umaabot ang kanilang tangkad ng hanggang 2.5 meters at ang bigat naman nila ay umaabot ng 770 kilos. Sa ganitong laki ay talaga namang wala ka nang magagawa kapag nakaharap mo na ito sa labanan. Mayroon din silang malalapad at malalaking mga kamay na may matatalim na mga kuko. Kilala rin ang mga hayop na ito bilang mainitin ang ulo, lalo na kapag nalalagay na sa panganib ang kanilang mga maliliit na anak. Number 7. Eagle. Ang mga agila ay ang pinakamalakas na ibon sa buong mundo. Ang mga katangian na talaga namang nagpapabukod tangi sa kanila ay ang kakayanan nilang bumuhat at magpalipad ng mga hayop sa himpapawid, tulad na lamang ng mga usa, unggoy, mga fox at maging mga wildcats. Hindi biro ang bigat ng mga hayop na ito, lalo na kung bubuhatin lamang sila sa pamamagitan ng mga kuko at paa. Pero nagagawa ito ng mga agila. Salamat sa kombinasyon nilang laki, wingspan, malalakas na mga paa at matatalim na mga tuka. Hindi lamang lakas ang kanilang maipagmamalaki dahil kayang-kaya rin nilang lumipad ng ilang mga oras sa taas na 4,000 meters na walang pahinga. Mayroon din silang matatalas na mga mata para makita sa malayuan ang kanilang biktima. Number 6. Oxen. Ang mga oxen ay ang pinakamalaki at malakas na baka sa buong mundo. Ang ganitong mga lahi ay domesticated na o pinag-eksperimentohan na ng mga tao upang sa gayon ay mabreed nila ang pinakamalakas at pinakamalaking baka na makatutulong sa kanila para magbuhat o maghakot ng iba't ibang mga bagay. Nagamit na ng mga tao ang hayop na ito sa loob ng 6,000 taon at sa paglipas pa ng panahon ay nagsulputan na ang mas malalakas na bersyon ng mga hayop na ito.
Umaabot ang kanilang bigat ng hanggang 650 kilos at kaya nilang magtulak o magbuhat ng doble kaysa sa kanilang timbang. Salamat din sa hindi masukat nilang stamina ay nakakaya nilang magtrabaho ng ilang oras ng tuloy-tuloy. Kaya naman para sa ibang mga kultura, ang mga hayop na ito ay sumisimbolo ng kalakasan, katatagan at determinasyon. Number 5, Anaconda. Mayroong apat na subspecies ang mga anaconda at pinakamalaki dito ay ang green anaconda. Sila ay pangkaraniwang matatagpuan sa South America. Umaabot ang kanilang bigat ng hanggang 250 kilos at ang haba naman nila ay umaabot ng 10 metro. Ang mga anaconda ay kayang-kayang pumatay ng mga hayop na kasing laki o mas malaki pa sa kanila, tulad na lamang ng mga baboy, baka o kahit pa mga jaguar. Napasali sila sa ating listahan dahil sa kakayanan nilang ipitin at kainin ng mga malalaking mga hayop na parang sobrang dali lang para sa kanila. Sa isang kainan lamang ay kayang-kaya nilang madigest ang mga ito sa loob ng ilang mga araw at kaya rin nilang mabuhay ng walang kinakain sa loob ng ilang mga buwan. Ito ay dahil sa kakaiba nilang metabolism. Number 4. Saltwater Crocodile. Ang mga hayop na ito ay matatagpuan sa bahagi ng Asia, Australia at India. Ang mga saltwater crocodile ay ang mga hayop na may pinakamalakas na force ng pagkagat. Walang sino mang hayop ang makatatalo sa kanila pagdating sa ganitong katangian. Umaabot ang kanilang bite strength ng hanggang 2.6 meters kilogram per square meters. Yan ay mas malakas pa sa kagat ng isang T-Rex. Number 3, Giraffe. Hindi rin basta-basta ang mga hayop na ito. Sa kabila ng matatangkad nilang mga katawan na tila ba pagtakbo lamang ang kanilang kayang gawin ay talaga namang hindi sila nabubuhay para lamang gawing hapunan ng mga leon dahil mayroon din silang kakaibang mga abilidad na talaga namang nagpapabukod tangi sa kanila. Ang sipa kasi ng mga giraffe ay kayang mag-generate ng impact ng hanggang 2,000 pounds of force per square inch. Yan ay halos kasing lakas na ng pinakamalakas na sipa na natala sa mga kabayo at higit talagang mas malakas sa sipa ng mga kangaroo. Kaya naman buwis buhay talaga ang mga predator tulad ng mga leon sa paghunting ng mga hayop na ito dahil isang maling galaw lang nila ay pwedeng buhay nila ang maging kapalit.
Number 2. Hippopotamus. Ang mga hayop na ito ay talaga namang siksik ang pangangatawan. Umaabot ang kanilang laki ng hanggang 5.2 meters at ang timbang naman nila ay umaabot ng hanggang 3,200 kilos. Ang pinakamalaking hippo na natala sa kasaysayan ay may bigat naman na 4,500 kilos. Hindi mahilig makipag-socialize ang ganitong mga hayop at sila ay talaga namang kinatatakutan sa Animal Kingdom. Mayroon silang napakalalaki at lalakas na mga bunganga. Dahil dito ay mayroon silang napakalakas na force ng pagkagat. Ang force nito ay umaabot ng 1.28 meters kilogram per square meters. Kaya naman hindi na nakapagtataka kung bakit isa sila sa pinakadelikadong hayop sa Africa. Number 1. Elephant. Kung lakas lang naman ang pag-uusapan, wala na talagang tatalo sa mga elepante. Ang mga elepante kasi ay ang pinakamalakas na mammal at ang pinakamalakas rin na land animal. Ang mga African elephants ay kayang umabot ang bigat ng hanggang 6,350 kilos at kaya nilang magbuhat ng hanggang 9,000 kilos. Yan ay bigat na ng 130 mga tao. Pero sa kabila ng kakaiba nilang lakas at katangian, maaamo ang mga hayop na ito sa tao. Hindi sila tinuturing na mabangis, kaya naman kung minsan ay naaabuso ng iba ang ganito nilang pag-uugali. At yan ang bumubuo sa listahan natin para sa video na ito. Kung mapapansin mo ay walang leon sa mga hayop dito sa ating listahan. Tinuturing man silang king of the jungle, hindi naman lingid sa ating kaalaman na mas marami pang mga hayop ang may higit na mas magandang katangian kaysa sa kanila. Ikaw, nakakita ka na ba ng mga hayop na ito? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik. Maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.